Good evening, guys. Good evening po. Ay, hirap talaga. Mahirap maghatid sa pasaherong hindi alam yung pupuntahan. <laughs> Eh, pero alam nila yung pupuntahan nilang Meycauayan, pero ang problema, hindi nila alam yung bahay. Tapos, eto naman tinatawagan namin na kamag-anak nila, hindi naman sumasagot. Diyos ko po. Eh, ano pa nga ba? Di wala ka ibang gagawin kundi ganun talaga, di ba guys? Pagsisilbihan mo na maigi ang iyong pasahero, siyempre, public, pampubliko ka. So, wala ka ibang gagawin kundi pagsilbihan mo na maigi yung iyong pasahero. Di ba guys? Ayun, sa awa ng Diyos, kakatawag, kakatawag, ilang dial na ang nangyari. Hindi sumasagot yung ano, nagri-ring pero hindi naman sumasagot yung kamag-anak. Imagine siguro halos kainin namin yung halos isang oras. Alam nung mga tao na Meycauayan sila, so hinatid ko sila sa Meycauayan. Hanggang ngayon nga, oh, nasa Meycauayan pa ako. <laughs> Eh yun, eh, pagdating namin ng Meycauayan, yun, hindi pala nila alam kung saan yung ano. So, di ang nangyari, tawag-tawag dun sa kamag-anak nila, hindi naman po sumasagot. Grabe. Eh, sabi ko nga, ganun talaga, kundi magtiyaga at ganun talaga pagka pampubliko ka, para sa mga tao talaga, kailangan pagsilbihan mo sila, marami kang baon na pasensya, di ba guys? Ayan guys, yan lang po i-share ko sa inyo guys, yung mga kapwa ko taxi driver, wala tayong magagawa kung ganun talaga yung pasahero natin. Eh, kundi pagsilbihan sila. Nang sa ganun eh, siyempre, lalo na ngayon, marami tayong kalaban. Siyempre, di ba? Eh, para kahit papano, mapansin pa rin nila ang taxi. Di ba guys? <laughs> Ayan guys, hanggang doon na lang po ha guys. I-share ko sa inyo. Magandang gabi po. Thank you for watching guys. Thank you po. Good evening po. Thank you.